Maganda na pala itong mga bio pigeon natin, no? Ayan, no? Ito, ayun din, no? Ganda na. Lumaki na sila. Pabilog lang natin yan. Ayos, ah. Ayan na mga farmers, sa magandang buhay. Dito na naman tayo sa loft natin. Magpaparonda muna tayo at may bisita tayo. Ayan. Oh. Gusto lumipad ni Balele. <laughs> Di mo, di mo pa kaya, Balel. Oh, di niya pa kaya. Ayan, may nagsabi pala yung uh, bulutong kaskasin daw, used oil. Lagyan. Oh, lipad ka na muna. Mainit na. Nandito ka. Balik ka na doon. Na. Oh, you know. Ha? Tayong kalapati ni Papa, no?
Uno.
Oo, ayun, oh. Oh.
Yan.
Oh. <laughs> Oh. Balik ka na doon, yung bike mo. Puntahan mo na sina Natnat doon. Pasok na, pasok na. Konti lang papakain ko ngayon. Tapos uh, more on pellet tayo mamayang hapon. Ayan, subukan natin. Sabi kasi nila, mas konti daw sa umaga, tapos sa hapon, itodo mo na. Pero sabi ni mentor, twenty minutes lang na mabilis ang kain, ano. So, ayun. Pero ngayon, mukhang gutom naman sila, oh. At magpapasukan na. Narinig na nila yung uh, sipol at uh, paglatag ng pagkain. Kaya magpapasukan na yan. May tubig na rin namang naghihintay. Oy, Baliling, kumain ka na. Ayaw mo ata ng ano, gusto mo may kahati ka. Baliling gusto may ano eh. Hmm? Babaan pa doon ah. Uhaw tong mga to. Ay, patay ka. Bahala kayo. Hoy! Shhh! Ay, umakyat. Dito kayo. Ayan na, oh. Pumasok na.
Naliligaw pa eh. Bababaan yan. Uh-huh. Ayan na. Pasukan din. Pero mayroon pa sa taas. Oh. Busog to. <laughs> Eh, ibang ayaw pang pumasok. Bahala kayo. Mamayang hapon nakakain yan. Minsan ayaw po nilang pumasok. Ito oh. Medyo nadali ng bulutong oh. Yung iba sinasabi, patutuyuin lang muna tapos tutungkabin. Dati sa lovebirds, ang gamit ko sa mga ganyan, katyalis. Yung sa paa, ang galing din po, effective na effective din yun, yung katyalis. Dati sa paa, napupuno ng ano eh, yun lang ang nilalagay ko. Lovebirds kasi nagkakaganyan din yung parang bulutong. May lumilipad pa dun ah. May lumilipad pa oh. Ganyan na ganyan ng magandang dati ano, yung ano, yung galing karera. Sarap siguro sa pakiramdam. Kunyari, binitawan mo ng malayo. Let's say, Vigan, di ba? Tapos parating yung ibon mo, naku, saya siguro nun. Sabi nga ni Kuya Roland, nakapagpauwi daw po siya ng Tacloban eh, nanginig daw ang tuhod niya. Ayaw pang pumasok. Pero ito ba, ay, naglagay na tayo ng uh, maliligo sila ngayon. Yan o. Hmm. Sarap maligo. Swimming, ne? <laughs> Hmm. Maliligo din yan. Oh. Uy, sarap. Oh. Yung iba, nilalagyan ng asin. Kaunting asin daw. Maganda na pala itong mga bio pigeon natin, no? Ayan, no? Ito, ayun din, no? Ganda na. Lumaki na sila. Pabilog lang natin yan. Ayos, ah. Ayun pa. Ah, asan pa ba <coughs> yung iba? Nasa labas. Hmm. Alam ko, anim pa yan, eh. Blue bar, yung iba. Ayun, nasa labas pa siguro. Basta green. Bio pigeon yan. Ayan. Ito pala, ayan, oh. Hmm. Ay, hindi, stop ban rate ito. O, bio pigeon din. Ayun, bio pigeon.
Hoy, ikaw, survivor. Ano? Gusto mong pumasok? Mm. Ikaw talaga ha. Ikaw ano ka? Ganda na ng katawan mo. Oh, pasok ka na dyan. Ikaw, tamad ka eh. Mm. Kain ka muna. Maligo na sila. Maliligo ito. Kanina pa gusto maligo niyan eh. Ah, uhaw siya. Dumapo siya sa likod ng gansa kanina. <laughs> Loko yung itim na eh. Oh, ayan na. Ako muna. Higa eh. Oh. Ah, si Bio Pigeon to. Black Eagle. <laughs> Talo siya. Sige na kasi, tagal mo eh. Lublob ka na. Oh. Lublob. Oy. Pasok na kayo. Bio Pigeon din yan. Ayun. Bio Pigeon din. Mga Bio Pigeon natin. Kinaganda sa Bio Pigeon, ano, ah, mga anak po yan ng, pero although ma, hindi la po lahat ng fancier naniniwala, kumbaga parang may, ano, may believe sa Bio Pigeon. Pero yung iba naman, ah, sabi nga ni Sir Alan, pinakita niya sa akin yung mga picture eh. Halos yung mga sikat na <laughs> fancier kumukuha din. Pang ano din lang, pang uh, cross nila, no? Uh, baga kasama sa ingredients, parang ganun. Kasama sa ano nila, pang uh, panghalo na lahi. Kumukuha din sila. Ayun, Bio Pigeon din yan. Oh. Ah, sayang, dalawa namatay. Ganun talaga. Kaya walo na din ang kinuha ko nung last na visit namin. Kasi alam ko may madidisgrasya eh. Nakakain ng pusa, isa namatay. Ayun pa pala yung Black Eagle natin. Hmm. Ayun, dalawang inbreak. May dalawang inbreak pa pala. Hoy! Barakong barakong, ganda oh. Hmm. Ang ganda nito, ganda ng mata oh. Gaapoy! Shota niya yan. Ayun yung shota niya.
Bio Research, Bio Pigeon. Ayan, balikan natin sila mga ka-farmer. Dito lang muna tayo, pakain na naman. Ayan, pellet na. Oh. Marami-rami na nakain nila. <laughs> Maganda tong mga to. Kahit uh, alternate natin ay okay. So, sa tingin ko dito sa flyers, pwede ang Gallimax or etong uh, uh, parang stag developer ba to? Tingnan muna natin ano. Kasi kinakain last last time yung Gallimax, okay sa kanila. Ang Gallimax hindi po pwede doon sa mga breeder, gawa ng hinahalukay lang nila. Pero ito, okay itong mga flyers natin, walang kapili-pili. Tira lang ng tira yan. Hmm. Sige na, baleleng, kain na. Ayan oh. Tanggalin na natin yung tubig kanina. So mamaya papa-rondahin natin. Hmm. Ano daw pala, fowl pox. Kahit sa mga poultry supply, magtatanong ako kay G-Boy ah, kung paano ginagamit. Pwede kaya sa inakay? Sa inakay sigurado pwede naman ano. <laughs> Ilang ilang araw kaya ang tanong na pwede nang uh, anuhin ng ano. Kasi minsan po hindi pa nawawalay, tinatamaan na ng bulutong ano. So yun, tanong natin kung anong edad pwedeng uh, gamitan ng uh, bakuna ng uh, fowl pox. Bulutong po yun, sa bulutong. Parang di pala ako po nakabili ng chick booster. Pupunta ka ba doon? Oo. Oh. Di ako naka, di na ako umalis ng aalis sana ako. Eh, Sunday feels eh. Alam niyo yun? Eh napuyat pa ako kahapon dahil yun nga ka, anong oras na rin kami nakauwi, no? Ka, nakatulog ako siguro magwa one, nag-edit pa ako, nag uh, ano pa ng mga <laughs> nakabinbing trabaho. <laughs> Late na ako naka parang ang tamad-tamad ng katawan ko kanina. So ayun, adan nga sana ako kay Ma, dadala ko ng kalapate. Eh ay kalapate, papaya, dadan kalapate. Ayun, dadaan ako ng dadaan ako siya ng papaya sana. Hindi na po ako nakaalis. Tapos yun nga, naglechon pa tayo. Tumambay din ako dahil hinintay ko din si Simon. Ngayon lang kami nagkita eh. Yung manugang ni Mayora yon, yung laging tumatawag, yung secretary. Ano kaya? Gusto pa ba nila? Lagyan pa natin. Ano, gusto nyo pa? Parang gusto pa nila. Kakain pa eh. Okay.
Ang problema dito sa stag developer, hindi kagaya nung sa sa ano, sa platinum ay mas malalaki at mas buo. Ito may pulbos na konti nakasama, durog. Ayan. Tapos, yun nga lang, medyo mura. Yung platinum kasi nasa wholesale niya fifty-eight pesos per kilo. Yan naman. Ganon din. Sinama ko na yung powder, makakain din naman nila yun. Gumaganda tong may white flight ha. Ang ganda ng kulay na ganito, yung may parang puti na konti sa ano, sa dulo ng pakpak. So next week, ayan, tuloy-tuloy na tayo na naman. Back to ano tayo? Pigeon Loft Project, syempre. At mukhang uh, malapit-lapit na. Si Esong mag-aano na din, darating na din. Oy, may mga tamad, ayaw na ng ayaw ng Romonda ng ng hapon. Ayan oh. Itim ayaw. May itlog ka ba? Yung ba yata yung asawa nung ano no? Ah. Ba. Astig. Oh, sige na. Lugon yan. Hanggang ano na yan, hanggang uh, <clears throat> takip silim na yan. Maaga pa eh. three thirty. Init pa, grabe. You know.
Ang dami ko pang uh, hindi madidesisyonan doon sa loft, yung mga design. Parang ang gusto ko naman ngayon doon sa pintuan, yung dowel sa taas lang, sa mga three feet siguro. Ano na, ah, plywood na, no? Tapos siyempre iaanohan natin yan, papakintabin natin yan na parang uh, ano, naka polyurethane para pagka mga ipot ba, talsik-talsik, pupunasan na lang. Hindi, hindi makaka-penetrate sa kahoy. Yung flooring lang talaga ang hindi natin pwedeng anuin. Oh, ayun. Tapos yung design ng ano, hindi ko alam kung poop tray o kahoy, kasi parang maganda din ang kahoy nga dahil na-absorb. Kung poop tray, maglalagay pa ng dyaryo. <laughs> Para masipsip yung ano no, kung basa yung ipot. Tingnan natin. Uy, di pa ako nakakapag uh, lista, mga farmer. Ayan. Kailangan ko ng katulong kasi pagka nag uh, nag-document na tayo ng mga ano, ano ba tawag dito? Nag-record na no ng mga inakay at uh, number ng singsing, di ba, ng mga mga breeder natin, yung mga anak nila. Kailangan na may kasama din ako mag ano. Parang lilista na lang ako. Tapos dalawa na pala yung itlog nung ano, Vinstra. Ayan, nakakatuwa naman, dalawa na. Dalawa na itlog. Sipag kumonda ngayon ah. Grabe init ah. Uh. Mm. Eto, medyo madungis yung itlog. Hindi ko lang alam kung mapipisa pa. Ito yung may bulutong oh. Oh. Sana hindi naman na magtuloy ng marami ano. Yung paa niya meron eh. Ito, dalawa na din ang itlog. Painom pala tayo ng calcium. Try kong uh, nag-experiment din po ako na subukan ko lang ito. Yung mga mura lang na supplement ito, oh, forty pesos. One, ilan na tong ano to? Ilang tablets na ba to? one hundred tablets na. Hmm. Ayan. Kasi may napanood ako na ano, ito lang gamit niya. Malupit yung mga ibon niya. Subukan natin. Ah, bagay nung una, ito din na lang ginagamit ko. Kaya lang nung mga na-discover ko na yung mga victory, yung mga ano, eh syempre, <laughs> napabili din tayo. Kauwi kaya bukas yung ano ni Rambo. Ilocos na, mga farmer, vegan. Sana makauwi, ano, ah, magkakaalaman.
Ayun na naman yung ating mga kalapati, oh, nakatambay. <laughs> Pero bago magdilim, papasok po yan. Tapos, naku, bad news, yung ating dalawang inakay. Yung isa may nakita akong kulugo na tumubo doon sa may pakpak, ano. Sana hindi naman lumala. Meron naman akong mga inakay dyan na nakasurvive na nawala naman, gumaling naman, ano. So hopefully ay uh, gumaling. Hindi effective yung ano eh, yung paminta. Hindi po effective. Oh, may gamot ako na nakita, Chinese naman ng ano, hinahanap ko sa Shopee, hindi hindi ko makita sa Shopee. Nakita ko lang kay ano yan, kay Alarcon, kay Brother Alan. So ayan, hanggang dito na lang po at maraming salamat. Malapit na tayo, malapit na ang continuation ng ating Pigeon Loft Project.